Happy Thursday po sa ating lahat. Ako si Benison Estareja. Nakalabas na po ng Philippine Area of Responsibility ito binantayan natin na si Bagyong Helen at patungo na po ng Eastern China. So ibig sabihin po, wala na tayong bagyo na minomonitor sa loob ng Philippine Area of Responsibility. However, asahan pa rin po ang mga paulan ngayong araw dahil pa rin yan sa habagat or southwest monsoon na slightly in-enhance po nitong si Bagyong Helen. Samantala, base rin sa ating latest satellite animation, meron tayong mga cloud clusters or kumpul ng ulap na namataan dito sa kaliwa at kanang parte po ng ating bansa. And meron ditong possible po na mabuo ng mga low pressure areas sa mga susunod pa na araw base na rin sa ating tropical cyclone threat potential forecast. But within the next 24 hours, wala tayong nakikitang mabubuong bagyo sa loob ng ating area of responsibility. Ngayong araw, asahan pa rin po ang minsan malalakas na mga pag-ulan sa western section ng ating bansa, lalo na dito sa Luzon dahil po yan sa southwest monsoon. As early as this morning, meron na tayong yellow warning dito po sa mga probinsya ng Zambales and Bataan. Paminsan-minsan malalakas po na mga paulan na mararanasan po dyan, kaya't mag-ingat sa mga posibleng pagbaha at pagguho ng lupa. May chance din po na occasional rains or paminsan-minsan mga malalakas na mga pag-ulan dito sa Pangasinan, Tarlac, Pampanga, dito rin po sa bahagi po ng Occidental Mindoro and Northern Palawan dahil din yan sa southwest monsoon, habang may mga kalat-kalat na ulan and thunderstorms pa dito sa natitirang bahagi ng Ilocos Region, Abra, Benguet, maging dito sa may Nueva Ecija, Bulacan, Metro Manila, Rizal, pababa ng Cavite, Batangas, Oriental Mindoro at lalawigan po ng Romblon. Mag-ingat pa rin po sa mga banta ng pagbaha at pagguho ng lupa sa inyong areas at makipag-coordinate po sa inyong mga local disaster risk reduction and management offices kung kinakailangan po ng evacuation.